Ibinahagi ng kolumnistang si Cristy Fermin ang kanyang obserbasyon sa pisikal na katangian ng kapamilya actresses na sina Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes. Sa kanyang latest episode ng Showbiz Now na, kasama sina Wendell Alvarez at Romel Chika, tinalakay nila ang hindi mamatay-matay na isyong di umano ay paghihiwalay ng Kathniel kung saan damay si Andrea. Habang pinag-uusapan ng tatlo ang issue ay nabanggit ni Wendell kina Cristy at Rommel na may nakita siyang collage photos ng dalawang kapamilya actress na pinagkumpara sa social media. May dibdib siya, si Andrea, tapos si Kathryn naman flat, syempre mas maraming bumoto kay Andrea tapos syempre yung lips niya nakapout. Tapos si Kathryn daw flat, tapos sa skin, dry daw si Kath, kwento ni Wendell. Singit ni Cristy, pero kung postura at postura, talagang may laban yung Andrea, wala talagang binatbat si Kathryn, tanggapin natin ang katotohanan, paglakad, pagrampa, lalong wala diba, model-model talaga si Andrea, hindi siya pupwedeng mapintasan sa ganoon. Pinag-usapan rin nila Cristy, Wendell, at Rommel ang paraan ng pananamit nina Andrea at Kathryn kung saan sinabi nitong parang manang ang pananamit ni Kathryn samantalang sexy outfits naman ang mayroon si Andrea. Marami naman sa mga netizens ang pumalag sa naging pagkukumpara ng tatlo sa dalawang kapamilya actress. Kung ikaw kaya Cristy ikumpara kay Kathryn, ang rami mong sinasabi, akala mo naman perpekto kang tao, as in kailangan pa talaga ipagkumpara yung dalawa, everybody is unique, mas okay pa mukha ni Kathryn kaysa sayo, hay nako, saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, may kanya-kanya silang katangian at ganda kaya wag mo sila pagkumparahin, daming alam ni Cristy Fermin, sarili niya di niya mahusgahan, tanda na chismosa pa rin, sabi naman ng isa. Samantala, wala pa namang pahayag sina Kathryn at Andrea hinggil sa trending topic na ito. Hanggang dito na lang, salamat sa panunood, please subscribe, thank you.